May dolphin. Hmm?
Out.
Dito po tayo sa bahay ni Aling Remy. Nakakuha tayo ng spot. Ayan, gagawa si tatay ng pamain. Masa, ano tay?
Hmm.
Ayun.
Masa.
Ano yung nilagay nyo, tay?
Page.
Oh, ba't, ba't nyo naman inubos lahat yung cake?
Feeds. Tapos,
Harina.
harina.
Ang, ang dami.
Pinaghalo, hinalo mo na yung harina dyan?
Hindi pa, hindi pa yung harina. Ito, harina.
Ah.
Dapat hinati niyo yung ano, tay.
Yun.
Masyadong marami yung timpla nyo.
Nilagyan ng feeds, tsaka harina.
Oh, ito, pala,
Ay, hindi ho namin,
Ayan.
palambutin natin to.
baka hindi ho namin maubos yan, sayang.
Hindi, kunti lang to.
Up, palalambutin lang muna.
Oo, palambutan mo natin to. Pag lambot na, saka natin halo yung harina.
Tsaka haluin.
Hmm.
Ilang kilo tong harina na yan?
Ah, one fourth lang siguro yan.
One fourth.
Dapat na, nagtira kayo, pang,
Tapos isang ano.
Hmm.
pangsaboy namin.
Oh, meron, marami dyan.
Ha?
Uy, nilibre na lang sa atin ni tatay yun eh, no? Yung feeds.
Libre raw eh, sabi.
Oo, libre na to.
Nilibre. Tapos gagawin pa tayo ni tatay ng ano. Parang daming tubig tayo.
Hindi, kapag papalambot lang, bawasan ko yan mamaya.
Ah, maya-maya lang.
Ah.
Testingin na natin yung ano natin. May dala naman tayong testing.
Oh.
Antayin mo na to. Sayang yun. Pinagawa mo si tatay ng <laughs>
Oo, oh, hindi. Gagamitin din natin yan eh.
mainit na mainit yung ating kasama. Gusto na agad pumukol. <laughs>
Oo, oh, eh, narito na. Dito na kami.
Ayun, no? Dito tayo kay Aling Remy. Ah, uh, magkano po entrance?
Hindi naman natin kailangan makipag-competition.
twenty-five pesos?
twenty-five.
twenty-five pesos ang entrance.
Hindi naman natin kailangan makipag-competition sa mga mamimingwit eh.
Pag gusto niyo mamingwit, dito po. Sa dulo lang po ng Coloong, puro kanan. Ayan, ito po yung spot nila.
Naku, di, hindi ko na ito gagamitin itong upuan ko.
Wow. Ayan o, yung spot nila. Pag gusto niyo magkubo, dadalhin kayo sa gitna.
Tayo tumilid eh.
three hundred ang arkila ng kubo. Dadalhin kayo sa gitna.
Dadalhin kita sa, sa isla.
Doon. Sa isla. Isla Aling Remy. Yun ang tawag doon. <laughs> Dadalhin kayo doon. Wala nang entrance. Pero pag dito lang kayo sa gilid-gilid, entrance kayo. twenty-five pesos. Maalis na ang inyong kate sa pamimingwit. <laughs> Yeah. Let's rock and roll! Set up tayo. Ayan na.
Pinong, durog na ho.
Na pino na, durog na yung ano, yung feeds.
Oh.
Nilagyan na ni tatay ng harina. Parang di maka maubos ang isang maghapon dyan ah.
<laughs> Saglit lang to.
Yun ang pangawit.
Tayo mag-set up ng ating rod. Gamit natin Rocky Rodo. Ipupukol na natin natin. First cast. Parang nalaglag yung ano.
May meron naman bago? Drinking while fishing. Yun, waiting tayo mga master. Magbabangus-bangus lang muna tayo, tsaka tilapia. Mahirap ang dagat dito, kaya pan-pan lang muna tayo. Fish on tayo. Ayun. Fish on. Ah. Oy. Pwede ba to? Fish on. Yun, bangus.
Ano?
Pangalawang bangus.
Ano ano? Ayan, pwede yan.
Oh.
Ba?
Pwede na ba to?
Sila.
Wala, maliit lang din. Oh, matalon-talon oh.
Maano talaga yan? Ano? Pwede na yan, para ano.
Hihi.
Sinasayang yung medicine. Diba ito? Grabe yan. Pareho. Ay! Ito, pwede na. Pinaka-ano talaga.
Uy! Wala pa oh.
Lumipas.
Pampaksiw! Ang limang cast. Nakakadalawang huli pa lang tayo. Yun, para meron naman. Yun, nilalim na naman. Para meron naman. Gumagalaw-galaw yung ating floater. Tumigil ah. Tumigil. Yun, binalikan. Fish on yata tayo. Parang maliit. Ah, nakwala. Buti naman. Parang maliit eh. Maliit na naman to. Yeah, tayo.
May nahuli na akong dalawang tilapia.
Oh.
Oo.
Maliit to.
Maliit.
Oh. Re-release ba to pag maliit? Oh, maliit oh.
Liit nga.
Walang ano eh. Hindi makahatak eh. Di ba mamamatay to pag nirelease? Ha?
Basta pakawalan agad.
Aray ko. Ha?
Basta pakawalan agad.
Tang. Release natin. Double kill.
Ang bigyan mo kuya.
Ha?
Bigyan mo.
Oo.
Bigyan mo.
Kuha na natin, parehas. Boom! Field test natin tong ating ultralight mga master. Let's try. Ultralight. Uy. Idol, idol. Shoutout ko muna, idol. Ah, di.
Shoutout sa papa ko.
Yun oh. Tingin ka dito sa camera, idol. Oh.
Shoutout sa papa ko.
Ano pangalan ng papa mo?
Fidel Villados.
Yun. Anong pangalan mo, idol?
Nico Villados po.
Nico?
Opo.
Yun, shoutout kay Nico.
Shoutout po kay Kuya Unya. Shoutout kay Kuya Unya.
Yan.
Shoutout po.
Eh, mga, yung mga crush nyo, i-shoutout nyo kaya?
Wala kaming crush kuya.
Shout out Alessandra.
Yun oh. Anong mga pangalan nyo?
Shout
Pangalan?
Kay Raven.
Ayan.
Shoutout kay Joshua.
Andre.
Shoutout kay
Ito, si Joshua. Yun. Yung mga kasama natin, mga batang angler oh.
Kaya ngayon, mag-subscribe na kayo.
Ayan, mga batang angler yan dito kay Karemi. Ano mo ba si Karemi?
Lola ko po si Karemi, kaya kung gusto niyo ng maraming isda, punta lang po kayo dito.
Ayan. Uwi na tayo guys. Kahuli, dalawang kilo na malalaki. Nasa full size. Sabay pulutan.